Good morning! Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano magkabit ng laminated P V C ceiling. Yan. Dahil yan ang gagamitin namin, yung laminated P V C ceiling, ipapakita ko sa inyo kung paano ikakabit ni Michael. Yan. Si Michael pa rin. Si Michael yung talagang gumagawa dito sa bahay, no? Yan. Ito yung nagawa niya guys kahapon. Nagkabit siya ng metal parings. Ayan. So, maliit lang tong terrace namin. Yung nakikita nyo sa video, yan lang yan. Ito lang. Yan lang yung lalagyan niya. Ayan. So, parang, parang liit-liit sa video na. <laughs> Ayan. Ayan. Pakita ko na nga rin sa inyo yung space. Ayan. Ayan. Dito naman kasi sa terrace, ang ginamit namin ceiling dito is spandrel to guys. Ayan. Spandrel yung ginamit naming materials dyan. Ayan. Diba? Dito naman sa loob is yung laminated ano, P V C panel naman yung gagamitin namin. So, ayan. Nakapaglagay na rin si Michael. Naglalagay rin si Michael ng ayan yung ano, end moldings ba yan? Yung mga sa mga gilid niya, yung mga nilalagay sa gilid. Correct na lang ninyo ako kung tama yung end moldings ko na sinasabi. Ayan. Yan yung nilalagay ni Michael ngayon. Ito siya guys. Yan yung nilalagay ni Michael ngayon. Ayan. So, andito ako sa taas. Nasa terrace namin. Laminated na P V C panel na ikakabit ni Michael. So, uh, seven pieces yan na ganun kahaba. Di ba ang haba guys? Yan, seven pieces yan na ganun kahaba. Yan, tapos ganyan yung color niya. So, tingnan natin kung anong kalalabasan, no? Maya-maya.